Alright.
Second day,
Para bumiyahe kay Lalamove, medyo late na akong lumabas, 1:30 na. Ay, walang signal.
sinabihan ako ni Lalamove na kailangan kong magpasa sa kanya ng barangay clearance. Pupunta muna ako dito sa barangay hall dito sa amin para kumuha ng barangay clearance. Ayun o, 19 hours left to submit driver requirements to keep taking orders.
Nag-loading lang talaga eh. Pero barangay clearance lang hiningi. At saka emergency contact person.
So punta muna ako sa barangay dito sa amin malapit.
Alright pre, tapos na tayo. Nakakuha na ako ng barangay clearance. Ipapasa ko na lang yun. Tapos yung contact person ko sa emergency. So, ano oras na ba? Mag alas 2 na siya. So, kuha na ako, alas 2 na ako magsimula magla-Lalamove. Hindi ko alam kung makukuha ko tong target ko na 6 ha. Kasi mamaya alas 4, susunduin ko na si Mrs. sa trabaho niya. So, ito na muna, kuha na muna ako ng booking. Hanap lang ako ng magandang mga booking, pre. Pwede rin naman itong Makati. Pero sisikapin ko makakuha ng mga papuntang Taguig na lang.
Para medyo malapit-lapit pa ako sa BGC.
May update ko kayo mga pre kapag meron na akong booking. Di ako makakuha ng booking. Tayo, wala na palang laman yung ano ko. Kailangan ko mag-top up. 200 agad, hindi pwedeng 150. Mamumuhunan na naman tayo ng 100 ngayon mga tol. Wala talagang signal dito. Top up lang muna ako, tapos hanap ako ng maganda-gandang signal. Wala, walang signal. Ano ako na akong booking. Parañaque to Mandaluyong. Pero tawagan ko muna kung anong papakarga kasi sa Ambel eh. Baka mamaya frozen to eh. Tawagan ko muna to.
Hello?
Hello sir. Sir, sa Lalamove po.
Opo.
Sir, tanong ko lang kung ano po yung ipapadala niyo sir?
Dokumento lang, sir.
Dokumento lang po. Sige po sir, papunta na po ako dyan sir.
Opo.
Dito lang po ako sa SM Sucat.
Okay, sige sir. Thank you.
Sige po. Thank you po.
Dokumento lang tol. Tawagan na rin ulit si sir. Dito na ako eh. Sumasagot si sir. Nakuha ko na.
Sasabayan ko na lang to.
Meron ako ulit pang ano, pang double book. Tawagan ko muna ulit yung customer.
Hello sir. Sir, sa Lalamove po? Wire lang po.
Puntahan na natin to. Tramo lang. Malapit lang dito sa bahay. Dito na ako sa ano, Mandaluyong. I-deliver ko na tong ano, unang booking. Yung pangalawa na ko akong booking, kinancel ko. Hindi ko makontak yung ano, pick up.
Hey, happy Friday! Ngayon lang ulit ako nakapagbiyahe. Nung bumiyahe ako nung nakaraan, Wednesday yata, medyo lugi. Pangit ng mga booking. Sobrang lugi talaga. Tsaka anong oras na rin kasi ako nakalabas? Alas 2. Isa lang yung nakuha kong booking. Ngayon may booking na ako. Parañaque to Bacoor, 148 yung pamasahe niya. Hello sir, andito na ba ako sa may video? Saan pick up? First booking ngayong araw, dokumento lang muna. Hanap pa ako ng ano, kasabay. Yung maganda-gandang booking pa Cavite. Hanap pa ako isa kasi dokumento lang yung dala ko eh. Yun, Pasay Bacoor. Saan to? Saan to? Uy, tayo nag-loading pa. Malibay. Greentown. Alam ko to, kunin ko na to. Alam ko to, Greentown Villas. Kunin na natin to. Saktong-sakto lang to. Tawagan ko muna yung pick up.
Hello, sir.
Sir, Lalamove po? Ano yung papadala, sir?
Ano to? Palit lang to ay.
Kasya naman, sir, kasi wala akong box eh. Sorry.
Okay lang, palit lang to.
Sige, sir. Papunta na ba ako dyan, sir? Pantay lang po ako. Bacoor lang pareho para sulit yung biyahe. Yun. Oo, andito na ako. Hindi matawagan yung contact mo naman. Alright. Item pick up. Ito, tsaka dokumento lang. Yun lang yung karga natin ngayon. Ganda naman ako ating booking. Tapos, Bacoor lang pareho. Puntahan na natin to, 11:47 na. Mauna tong nyog na kilometro, 13 kilometer. Pinapadaan ako ni Waze sa ano, C5. 30 minutes yung biyahe. Pero pag dito ako dumaan, mabilis lang yung biyahe dito kasi shortcut to papunta Bacoor. Tara, tignan natin kung maunahan ko yung ano ni Waze. Shortcut kasi ito eh. Malalaman kung mas mapapabilis pa yung biyahe ko rito. Ngayon lang ako nakadaan dito eh. To Bacoor, U-turn. Bilis ng biyahe. Ano, dati may stress ka eh. Pag pauwi ka ng Cavite. Okay, may rides ka, patagaytay kasi mapapadaan ka din talaga dito sa Cavite eh. Dito pa lang, wala na, pagod na pagod ka na. Pero dahil sa daan na yun, grabe. Solid. Alrighty. Parang sira ulo tong Waze ko ang putik. Kaninang 300 meters pa yung layo nung kakaliwaan ko. Sinasabi niya kakaliwa ako. Kung kailan dapat kumaliwa na ako, hindi siya nagsalita. Putik sa'yo, umay. Tawagan ko na dito sa nyog. Hello po, sir. Sir, sa Lalamove po. <clears throat> Sir, andito na po ako. Saan po banda dito yung ano niyo? Malapit po ba kayo sa junk shop, sir?
Saan na po ba kayo ngayon?
Andito na ako sa may pin, sir eh. Yun yung kasing tinuro ng GPS ko eh. Pero anong landmark niyan, sir, kung sakali? Ayan, ang layo ng iniikot ko.
Saan ito, sir? Lumagpas pala ako.
Bayad na po to?
Bago mo yung customer. Yeah. Hello, sir. Sir, alam mo po, nandito ako sa may Molino. Dito kasi ako binato ni Waze eh. Ano, sir? Mali? Oh, tek. 4 na kilometro pa naman yung layo ko dyan, sir. Sinundan ko po kasi yung ano eh, yung Waze eh. Sige, sir, babalik na lang po ako. Sa Lalamove. 190, sir.
Ay, hindi na sample.
Ako, wala akong barya, kuya.
Saan ka pupunta? Molino?
Oo, doon nakapin eh. Pangatlo na daw ako doon eh. Doon din nakapin yung mga Green Town eh.
May Green Town doon, may Green Town dito.
Doon lumalabas eh. Palayo pa tuloy ako. Andito na ako kanina eh. Saan kayo? Saan ba banda dito? Ah, ito. Dito ako, sir. Surong ko daw muna yung item. Yan, nasend ko na po. Babayaran niya parang, ay, Gcash din, sir.
Oo. Di pa kasi, ano kasi siya eh. Hindi gaya nung dati na yung iba na bayad na tapos parang diretso na yun, oo.
Saka pick up.
Kaya kahit di na picturean.
Naninigurado.
Sigurado siya eh.
<laughs> Sure na natin, na-arrive na tayo dito. Onitsuka. Oh, ano to ah? Nasa magkano naman kaya ang presyo nito? Ay, mahal pala itong sapatos na to. 7,000? <laughs>
Ano po?
Wala pong binigay sa pick up, sir eh.
Sa wallet po ata, paid with the wallet.
Ah, check ko lang, sir.
Sige.
Sige, sir, check ko na lang po.
Thank you po.
Thank you po. Wallet pala yung bayad, di ko napansin. So, thank you. Alright. Tapos na tayo sa booking. Patatlong booking lang tayo. 2-1. Kaya pa naman sana. Kaso lang wala na. Lowbat ang cellphone ko eh. Kaya sakto lang. Hindi na ako nag-double booking. Ito lang, nung pagka-deliver ko nung last na booking, bumigay na, nalobat na yung battery.